Umaga dito sa Cabunlawan.
Ang ating mga kasama, gitulog pa.
Mas maganda yun, mga Starlink.
Panlumboy lang, ka-lipstick pa.
Sino? Ako hindi ako. Sila mga taga-bitbit ng ano mamaya.
Panglumboy ang mga person. Saan tayo, be?
Papunta tayong ano.
Kalumbuyan?
Igiba ng Uy, nagaling-galing na ang paa ko.
<laughs> Diyan.
Aba, si pa. Ikaw muna ang vlogger.
<laughs> Kinain na ng sistema.
Out.
Pinagtatawanan niya po ang sarili niya pag naririnig niya sa cellphone. Grabe, malayo-layo po yung nilakad namin.
Ano po yan?
Ano, wala na. Parang may tubig.
Oh.
Sila, kasi mga lalaki sila.
Ano?
Po sila.
Ah, dyan.
Dito lang ang maiwan.
Pag nagano tayo, dito tayo sa...
<laughs> Ang daan, medyo delikado. Mag-ingat po ang lahat. Sila. Kasi nga po na hinugasan ni Sir Kim yung tsinelas niya.
Selfie, sa video.
Stop over po muna, pagod na sila. Sabi, continue na naman po yung lakad. Sa biyahe pa lang kahapon, sunog na sunog na kami.
Naalala ko ang aking kabataan na wala kaming tubig sa...
siya.
Ay, ang gagataan natin?
Oo.
Sumuka na po yung container.
Ano ba mag-balance nito?
Ayan po, may mga langka na silang dala, mga hinog po yan. Ayan.
Kaya pingga-pingga tayo nito ng isda.
Si Mama Tong na naman po. Palit sila ni Sir Kim. Oh. Oh. <laughs> Si Sir Kim na naman po. Oh, ganda lang.
Thank you.
Ang puhunan. <laughs> Palit na po sila ni Mama Tong kasi napagod na si Mama Tong. <laughs> Check naman.
Last na pababa na lang po. Dito na po kami sa sentro. Nakasurvive po silang lahat. <laughs> Doon kami sa ng sentro na ligo kasi po. Hirap na hirap na daw po siya. Turo pa rin ang turo si... Oh. Ayan po. Ito po yung sentro kalsada. Proud. Be proud. Ayan po, si Tonya na naman po hanggang sa bahay na po yan. Baliwala po, bakusan naman. <laughs> Lalaking lalaki sa araw. Babae sa gabi.
Ang videographer natin <laughs> sa sentro walang ano.
Init na po. Mainit pa po. Po na overtake. <laughs> Masyadong mabilis maglakad. Ayan po, nakauwi na po yung mga nag-igib. Pagod na pagod po sila at may batang naghanap. Si Ellie Boy.
Iyak ang ini namin. Iyak.